So ayun guys, uwi na kami. Nasa labas na kami, umuulan. What's up guys? So ngayon, mamimili kami pang New Year, panghanda sa New Year. So, ito, pakita ko sa inyo.
Ang gusto mong ni Mama? Ito?
Oh, siguro. Yan. Yan, panghanda namin sa New Year. Kami. So, tara, ikot pa tayo. Ikot-ikot lang, ikot-ikot, ikot lang. Punta tayo dito. Ikutin natin to. Yan. Ano pa bang pwede mabili? Oh, teka, ikot muna tayo. Ayan, kita niyo asawa ko. Ayun o. Hey, saan ka pupunta? Ang laki ng... Ang lakas oh.
Twelve? May tatlo na tayo doon.
twelve. So, ito.
Walang pakwan eh. Walang pakwan.
Tara, dito tayo. So, dito, titingin tayo ng pwedeng mabili. Wala dito. Hello. So, ngayon ito. Naghahanap lang kami ng mabibili. Yan. Ano kaya pwede? <laughs> Panghanda lang sa mga ano. Ah, ito, meron dito sa Canada, meron din pagkain ng Pinoy. Diba? Ano ba yun? Ito. See? Kita nyo? Ito. Pancit Canton. Tapos, ano pa ba? Sa, meron pa dito. Marami ba dito makikita? Yan. Teka, puntahan ko muna asawa ko. Oh no, anong ginagawa niya? Ay, tayo ngayon sa seafood. Ayun boy. Ngayon, tatry natin yan.
Oh, malaking lobster. Ano? Yan, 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 yan. Oh, ang laki oh. Oh, shit. Ang laki oh. Hello, kumusta? <laughs> Yan. Ito. Ito no. Mga buhay pa sila oh. Ah, may iba-ibang may iba-ibang ano sila dito. Ito patay na. Ito patay na oh. Hmm. Lobster. Hmm, yan yun. Uy, ito laki oh. Ano to? Ayan. Ah. Ah, ayos din pala. Ito masarap oh. Pag niluto. Ay, meron pa yan. Hmm, buhay po. Ayos alagaan oh. Ah. So, hanapin natin yung asawa ko. Yun, nakita ko na. Yun, yun. Yun, yun. Kita nyo. Yun, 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 yun. Yan ang asawa ko. Yan. Ito, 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 ito. Babe, ano nabili mo?
Potato.
Ano pa?
Para
Ayan. Oh, may Sprite pa pala tayo ah.
sa
Okay. Okay guys. So, mamaya na lang ulit. Bye-bye.
Ayun, ito yung mga nabili namin. Ito pang Korea. Ito pang Pinoy. <laughs> Yan, ito carrots. Kasi may rabbit kami dun. Tapos ito pa. Saging yan. May unggoy kami sa bahay. Tumataba nga yung unggoy namin sa bahay. Yan, pakwan. Yan, ito mga sauce. Atis. Tapos pinya. At isa pa, Sprite. See? Ayos. So ngayon, magbabayad na kami. Puro mga chekwa dito. Kita nyo mga chekwa? Yan. Tingnan natin kung magkano aabutin ito lahat. Mga napamili namin. Para sa New Year. Okay. Mamaya na lang ulit. Ngayon guys. Ano tayo ngayon?
Napakagaling mo, Cardo.
Hmm? Titignan natin kung magkano aabutin ng pinamili natin para sa bagong taon. So, pang Korea to guys. Opa! Ako ngayon, naging bagger ako. Dito sa lugar ng mga check.
Ha?
Lugar ng mga check.
Okay guys, one two one two seven na po.
Eh, paano nga to?
Okay guys, pauwi na kami.
Oh, oh. So, ayan guys, uwi na kami. Nasa labas na kami, umuulan. Tara, tara na. Baka magkasakit pa ba? Sa panahon ngayon, bawal magkasakit. Tara.
Siya tagalagay.
Ngayon guys, ito na, nag- nag-iimpake na kami.
Umuulan.
Pauwi na kami. Pa Pauwi na kami, papuntang Pinas.
See you there.
Diyan, diyan kami mag, ano, mag, mag New Year.
<laughs>
Mamili lang kami dito
Para mamili. No, beb.
para mamili. May pasalubong kami sa inyo, mga prutas. Okay guys?
See ya.
So, see you next year guys. Bye-bye.